Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon is 31. Advance Happy New Year! So ngayon maglilinis ako sa bahay namin kasi bukas is New Year na. So ang bilis ng panahon, ang bilis ng taon matapos. O ba diba? ngayon naglilinis ako sa bahay namin kasi bukas sa alis kami. So sabi ko sana sa ako, ikaw na muna maglinis dito. I-arrange mo na mo yung mga sapatos, yung mga shoes namin kasi kailangan din, <laughs> kailangan din sila na matuto kung anong mga gawain dito sa bahay. So ayun, naglilinis mo na ako. Kailangan kailangan ko sila dito ruan kung paano maglinis sa bahay kasi ayoko silang lumaki ng spoiled na walang kalam-alam. yung kwarto na doon pinaka worst kasi kahit anong linis ko pa pero palit ulit talaga tong linilinis pero ayun babalik na babalik babalik na babalik talaga sa dati <laughs> kasi yung natutulog dito walang paki din kaya ayun Think about it, about to hold me, that you don't wanna break. I need some space. Just think about it. to hold me that like you don't want